Ay, padating na yung Shopee ko. Oh, Kuya Jade, nandito ka na pala. Oh, sino yung kasama mo?
Si Andres nga pala.
Ay, hello po, good afternoon.
Okay na. Sino naman yung babaeng yan?
Girlfriend ko. Si Andres.
Girlfriend mo? At saan lupalop mo naman nahanap yung babaeng yan?
Sa online ko siya nakilala pero napakatagal na namin.
Online?
Oo.
Oh, taga saan ka?
Ay, taga Quezon Province po ako.
Malayo sa amin. Anong trabaho mo?
Ah, as of now po is home-based po ako, nag-freelance po ako online.
Home base ng ano?
Ah, anything of product po. And naging customer ko po si Bri, kaya po kami nagkakilala.
Kaya naman pala, naging customer.
Napakabait po ni Bri, kaya po siya, kaya ko po siya nagustuhan.
Oo, Hazel. Masaya ko sa kanya. Pati mahal ko siya.
Mahal. Sana lang totoo yung mga sinasabi niyo. At tingnan mo naman yung babaeng yan. Tingnan mo yung suot niya. At may tato.
Ay, ano naman po problema sa pag...
Hindi kita kinakausap ha. Sandali. Huwag kang umimik. Hmm? Online mo lang nakita, nakilala yung babaeng yan, tapos dadalhin mo dito sa bahay natin? <laughs> Ano yan? Dito na siya titira? Ha?
Dito ko na patitirahin.
Kuya naman!
Huwag ka na makialam, ako nang bahala.
Kuya, inaalala lang kita. Kasi, bago pa lang kayo nagkakilala ng babae niya, tapos dito titira sa atin? Ano naman sasabihin ng ibang tao? <laughs>
Hayaan mo na, Hazel. Magtiwala ka na lang sa akin sa ngayon. Ayun na, Andres. Ayusin natin gamit mo sa taas.
Ah, sige. Ah, akyat muna kami.
Titiwala naman ako sa'yo, kuya. Ay, nako.
Hi, love! Andito ka na pala.
I love.
Hello po.
May kasama nga pala ako, si Ashley, matalik kong kumare.
Um, ako po si Ashley, pero tawagin na lang po akong Ash.
Nice to meet you. Kumare?
Mm-mm.
Di ba bago ka lang dito?
Oh.
May kumare ka pala.
Oh, love, um, nakilala ko siya din sa online. Naging client ko siya. Bali, bumibili siya sa akin ng mga beauty product, love. Lipstick, blush on. Tignan mo naman yung lipstick, oh, putok na putok. Lalo na yung blush on.
Ano ka ba? Ano ka ba?
Oo nga.
Eh,
Suki ko yan, love.
eh,
Ah, nagkita kami. Bali, punta kaming mall, tas kumain. Tapos sabi ko, ipapakilala ko siya sa'yo. Para meron naman ako mapakilala sa kakilala ko dito.
opo.
Taga dyan lang yan sa may banda dulo, tapos kakaliwa.
Oo.
O,
Siya, teka lang ha, kuha lang ako merienda ha.
ah, sige po, sige po. Take your time po.
Ha? Ayusin mo.
Ano ba naman yan, Andres? Ang hirap maging kabit. Dapat hiniwalayan mo na lang yan eh.
Nag-iisip ka ba? Ha? Hindi mo ba iniisip yung mga sinasabi mo? Sana bago ka umimik o magsalita na kung ano-ano, isipin mo muna kung anong dapat mangyari. Hindi yan ganyan.
Yan ang hirap sa'yo eh. Ikaw na lang lagi yan nasusunod.
Eh, anong gusto mong gawin ko? Eh, andito na tayo sa puntong to. Ano? Aamin ako? Para saan? Eh, siya nga yung nagbibigay sa akin ng kung ano-ano eh. Yung needs ko. Yung pang-beauty ko, yung mga damit ko. O ikaw, ano ba binibigay mo sa akin?
Siya.
Wala!
Siya, bahala ka sa buhay mo kung anong gusto mong mangyari.
Ay, naku.
At sino yan? Tao pala sa bahay namin.
Um, hello po. Ah, ako po si Ashley. Um,
Sino yan?
Ah, kaibigan ko, Hayes, taga dyan lang. Ah, kumain kami sa labas.
Hmm, kumain kayo sa labas. Kaibigan, akala ko bago ka lang dito sa amin.
Naging client ko din siya sa online.
opo, totoo po yun.
Naging client mo din.
Ah,
Apo.
Ah, kagaya ng kapatid ko, di ba?
Yeah.
mm,
Bakla ba yan?
Ah, oo, te.
Ah,
Ito mo naman yung lipstick ko, putok na putok pati yung blush, oh.
taga saan yan?
Diyan lang sa may dulo, tas kakaliwa ka sa may tindahan.
Sige, I see mo siya. Diyan na kayo at may padating pa akong parcel.
Saan si kuya?
muntik na tayo dun. Sinasabi ko sa'yo eh. Muntik na tayo dun. Sinasabi ko sa'yo eh.
Ay, kami lang maingay. Ano ka ba?
Oh, kain na kayo.
Ay,
I love, thank you.
ako.
Pasensya na, ilang nakuha ko sa labas ha.
Nako, thank you po. Eh, nag-abala pa po kayo. Eh, favorite ko to. Favorite ko to. Mm.
Hindi love, kain na kayo, love.
Wala din na yung love na inumin.
Pinapalamig pa.
Ah, okay.
Wala kasing yelo sa labas.
Ah, okay.
Mm, kaya, ang init ngayon, no, kuya.
Hmm.
Hindi na na matake ng beauty ko yung ano, yung, ah, ano, yung init ng araw. Yung nangingitim na ako.
Uy, may ang ano mo. Tignan mo nga yung balat mo. Oh, tama yung nails mo. Dapat nagpapagawa na tayo ng nails.
Oo nga, no.
Love, kailangan ko na magpa nail extension.
Ay, ang kutis ko parang ano.
Bukas ba? Wala kang gagawin bukas?
Wala. Bibigyan mo ba?
Siya, pa nail extension natin yan.
Hmm?
Tsaka yung buhok mo, medyo kulot na eh.
Ah, sige.
Hmm? Hoy, aura na naman ng bakla.
Tama kayo?
Um,
May tinan mo naman ang eyelash extension ko. Bigayan ni Love.
hmm.
Ikaw ba gusto mo? Palagyan din kita.
Naku, nakakahiya po, pero try ko po. Ah, try ko po.
Sige, bagay sa'yo yun.
Opo. Ah,
Bagay sa'yo, may para kayong pagbabiyahe ka, yung pilik mo gumagano.
Nalipad-lipad.
opo, opo. Sige po.
Sige, bukas. Kita tayo simbahan.
Love, thank you. Thank you so much. Kaya mahal na mahal ko to eh. Di ba?
Siya, merienda na kayo para uh, wala akong tubig doon. Tubig na lang muna para...
Sige.
Sige po, sige po, thank you po.
Sis, parang init ngayon ah.
Grabe nga, ano ba max ng gala natin? Ang init-init.
Ay, wait. Di ba, ito yung ka-live-in ni Bryle, yung kapatid ni Hazel?
Oo nga eh. Saka di ba ayun yung nachika ni Ate Hazel na kumare daw ni niyang si Andres? Eh, bakit parang hindi naman bakla? Sabi ni Ate Hazel, bakla daw.
Parang hindi naman eh. Tsaka tinan mo ang sweet-sweet nila.
Naku.
Parang magjowa nga eh.
Kaya nga, hindi kaya iniiputan niya si Kuya Bray?
Alam mo, kailangan malaman to ni Bryle. Sabihin natin?
Sige, sabihin natin. Kasi talagang hindi naman mukhang magkumare eh.
Tara, sabihin natin.
Oo, naku, kailangan talaga malaman kay Bray yun.
Super.
Uy! Kuya Bray!
Mm.
Meron kasi kaming kailangan sabihin sa'yo. Sakto, nakasalubong ka namin.
Halaga to.
Ano yun?
Kaya nga eh. Kasi yung ka-live-in mo, nakita namin na may kasamang lalaki. I guess, ayun yung sinasabi ni Ate Hazel na kumare ni Andres na bakla. Pero hindi eh. Hindi kami naniniwala na bakla yun. Grabe, sobrang ano nila magharutan, sobrang sweet nila. Alam mo, sa tingin ko dapat bantay-bantay mo na yung ka-live-in mo. Baka iniiputa ka na niyan sa ulo.
Hindi! Bading yun! Kitang-kita nga sa labi, pulang-pula eh.
Eh kuya, nakita namin, lalaking lalaki at saka ang sweet-sweet nila. Ah, basta ikaw, sinabihan ka na namin ha. Nasa sayo na yun.
Sige.
Kaya kung sa'yo, bantay-bantay mo na talaga yung ka-live-in mo. Tandaan mo, sinabi ni Ate Hazel, mahirap talaga magtiwala sa panahon ngayon. Kaya ikaw ah, basta binalaan ka na namin, bantay-bantayan mo yan.
Okay, sige. Tuloy na muna ako. May pupuntahan pa ako eh.
Ay, ang sarap kumain doon. Busog na busog ako.
Kaya nga, sarap. Doon ba sa may Anton?
Oo.
Oo nga.
Yung, yung burger nila, sobrang laman. Kasi yung gulay.
Ay, love! Saan galing, love?
Hi, kuya. Pawis na pawis ka. Saan po kayo galing?
Love, ang init naman yung paglabas mo. Saan ka ba galing? Uy, teka lang!
Bakit po?
Bray!
Ah, Ay, wag.
Ano ginagawa mo, Bray?
Ano po nangyayari?
Wait lang, ano ba yan?
Uy, Andres!
Bray!
Bading ka?
Opo. Bakit po?
Bading ka, lalaki ka!
Ah, bading po ako. Bakit po?
Bray! Teka lang, ano ba yan? Bray!
Ano po?
Tama ba yung sinasabi ng dalawa? Na lalaki ka? Na hindi ka ba din?
Ah, ba't bakla po ako? Ako nga po si Ashley! Ano po yun? Ano po?
Love.
So, kuya.
Kitang-kita ko kayong dalawa, naabutan ko kayo.
Ah, ah, Andres, ano po?
Love, bitawan mo na yung tao.
In fairness naman po, di ba, may, meron po akong ano.
Taga-saan ka?
Ah, taga, taga dyan lang po, taga dyan lang po ako.
Taga dyan ka lang?
Opo, doon, doon po sa may dulo.
Sa dulo?
Opo.
Love.
Pag mula ngayon, ayaw na kitang makita dito sa subdivision na ha? Umalis ka na! Ha? Tumayo ka! Umalis ka ng bahay!
Love! Love!
At ikaw naman, binigay ko sa'yo lahat! Lahat ng luho mo! Gagaguhin mo lang pala ako!
Love, sorry!
Huwag kang gumanan!
Sorry, love. Bray! Love, pakinggan mo muna naman ako, please.
Hindi ko na kailangan ng paliwanag mo!
Sorry. Parang awa mo na, please. Pakinggan mo muna ako.
Pinagkatiwalaan kita!
Alam ko yun, pero mas naniniwala ka ba sa ibang tao kaysa sa akin? Hindi ka ba naniniwala sa akin?
Kitang-kita ko na kayo! Pagpasok ko pa lang!
Wala kaming ginagawa masama. Wala yun! Wala! Please.
Kuya! Oh, ano nangyari dito?
Hazel!
Yan!
Totoo nga yung sinasabi mo. Dapat pala talaga doon nagtiwala dito.
Hindi! Hindi!
Sinasabi ko naman sa'yo matagal na eh. Duda na ako sa babae niya.
Bray!
Ako, pinag-uusapan na nga tayo ng mga kapitbahay dito eh. Huwag mo nang saktan, huwag mo nang pag-aksayahan ng panahon yung babaeng yan, kuya.
Hindi! Hindi!
Umalis ka na!
Hindi!
Kuha na ulit ang gamit mo!
Love, hindi totoo yun!
Pag mula ngayon, huwag na huwag ko nang makikita ang pagmumukha mo! Alis na! Alis! Alis! Alis na!
Tama na yung kuya ko. Sige na, Andres. Sige na.
Pakinggan mo muna ako, please!
Hindi ko na kailangan ng paliwanag mo! Hindi ko na kailangan pakinggan ka!
Pakinggan mo muna ako, please!
Kuya, tama na. Andres, tama na. Kunin mo na yung mga gamit mo at iwan mo na, kuya ko.
Pakinggan mo na, paliwanag lang yun, Bray! Kahit ngayon lang!
Tama na.
Ngayon lang!
Binigay niya yung tiwala niya sa'yo tapos gagananin mo lang? Tinanggap ka namin sa pamilya kahit ganun yung ugali mo, kahit hindi ka namin talaga lubos kilala. Pero ano ginawa mo?
Muna ako.
Sinaktan mo yung kuya ko. Kaya kunin mo yung mga gamit mo sa taas, maluwag ang pinto, lumayas ka na. Kuya, tama na.
Kahit isang pagkakataon, pakinggan mo muna ako, please.
Ayoko na! Sawang-sawa na ako! Kuha na ulit ang gamit mo!
Umalis ka na!
Bray!
Yan ang gamit mo!
Bray! Bakit naman ganito ginagawa mo sa akin? Parang wala naman tayo pinagsamahan!
Umalis ka na!
Bray! Parang awa mo na! Mag-usap muna tayo! Bray! Pakinggan mo muna ako! Bray! Bray! Bray!